Ano ang exchange of heart story mo?
So, magsisimula siguro tayo dun, D J Anna, sa ah, first meet namin.
First meet.
Yes, um, back in my high school days kasi, dun ko siya na-meet. Ah, that time kasi meron kaming, uh, yung book character, yung gagayahin mo yung mga ano, yung mga character na gusto mo, like Hollywood character, Disney princesses, yun.
Ay, okey. Mhm.
That time ko siya nakilala. Yan. Tapos, ah, nung una kasi parang ano, parang hindi ko naman alam na I'm bis- bis- bisexual ako. Hindi ko alam na ano.
So, ano yung isang sitwasyon na nagpabukas ng ideya na ikaw pala ay isang bisexual?
Nung bata kasi ako, lagi ako inaasar na ano, na tomboy daw ako kasi yung kilos ko nga hindi normal para sa isang babae. Like, I'm more on, gusto ko parang ano, siga.
Boyish, siga, nananapak, gano'n?
Yeah, siga ako maglakad. <laughs> Hindi naman.
Hindi naman, bad yun.
Bad yun. Yes, bad yun.
<laughs> Oo, so ikaw ay boyish sa pananamit, sa kilos, sa asta, mga tropa mo puro lalaki, tama ba?
Yes, puro lalaki po yung mga tropa ko. Ah, ako lang po yung girl, kaya parang doon ako nasasabihan na baka, ay, baka tomboy to, baka tomboy tong anak ko.
Ah.
Ganun sinasabi sa akin ng mother ko.
Pero deep inside, alam mong ano ka, hindi ka babae, ano, bisexual, alam mo sa sarili mo na parang na-realize mo?
Alam, ah, sa loob ko po, alam ko pong may something nga sa akin na hindi ako ganun ka-girl. Na parang girl ako from the outside, pero from the inside, parang alam ko na parang hindi ata. Parang hindi ko, hindi ko magawang magkaroon ng crush sa mga lalaki, hindi ko magawang,
Ah, wala kang crush na lalaki, pero may crush kang babae?
yes po, may crush akong babae. Pero mga Hollywood yun, mga parang, oo, parang given naman na ano na, oo.
Mara maram um, ah, okey. Given, oo, oo. And then?
Pero parang sa school dati, parang hindi ko kayang magka-crush sa mga lalaki. More on pag, pagtingin ko sa kanila, ay, tropa ko to, totropahin ko to.
Ah, so 'pag nakakita ka ng lalaki, "Ew, ew, ew." Gano'n.
Parang, huy, pre, halika.
<laughs> Ah, gano'n.
Ganun naman, oo.
So ano ka, medyo hindi ka hindi mo ano 'yan, talo-talo. Oo, oo.
Hindi, hindi talaga, parang, ano tayo, ano tayo, labas tayo mamaya. Laro tayo, ganun.
Walang malisya, ayan, okey.
Wala, mm G T A tayo.
Ano?
<laughs> Da, laro kami, laro.
Ah, laro-laro.
Yan, computer shop tayo.
Okey, computer shop.
Ganun lang yung sa amin. Mm-mm.
Ngayon etong, um, pwede nating pangalanan itong ex mo, anong gusto mong itawag natin sa kanya?
Zyke po.
Zyke, okey.
Yes.
Etong si Zyke, paano kayo nagka-developan? Paano yung naging love story ninyo?
Meron kasi nun, ah, sa church kasi yun, kami nag-meet. Di ba po sa school book character? Nandun na po siya, pero sa church kami first time na nag-usap.
Okey.
Siya po yung nag-approach sa akin. Sabi niya na, hello, di ba sa school kita? Yung ganon. Sa church po kasi na yun, yung youth na yun, nagtuturo sila ng instrument. Ng gusto mong instrument.
Okey.
Para ano, ah, 'Pag tumugtog ka sa simbahan, hindi ka lang basta kakanta, may ano ka, may alam ka na instrument na tutugtugin.
Mhm.
Tas that time po, parehas kami ng instrument po, na parehas kaming nasa guitar.
Okay.
So, doon nag-uusap siya na may alam ka na, marunong ka na. Sabi ko, "Eh, wala, bago bago pa lang ako, gusto ko lang matuto."
So, doon nagsimula, tinuruan ka niya.
Mm. Opo, kasi that time po parang senior na ano na siya doon. Kumbaga matagal na siya, marunong na siyang mag-guitar.
Okay. So, diyan nagsimula na magkakilala kayo and then paano nag-flourish? Na parang bakit nabunta, napunta bigla doon sa magjowa, girlfriend um, label?
Since yun nga mag magka-schoolmate kami, lagi kaming magkasama, pa pagpapasok nag-aantayan kami sa gate, tas pag-recess magkasama kami. La- lagi kaming almost ano, ah, everyday magka- magkasama kami kahit mismong uwian since same po kasi kami ng way ng inuuwian kaya sabay kami, sabay kami sa tricycle, sabay kami sa ano, jeep.
Ah. Sa lahat ng bagay. Kumbaga talagang doon na nagsimula na ma-develop kayo, lagi kayong sabay sa lahat ng ginagawa nyo sa school.
Opo. Mm.
Pero ang tanong, alam ba ito ng magulang mo pagka-uwi? Oh, paano yan sasabihin? Sino yung naghahatid na yan sa'yo? Parang everyday na yan, ha?
Hindi parang ayun nga po.
Parang araw-araw na yan.
Hindi, yun nga po yung ano doon kasi syempre girl siya kaya walang iisipin yung magulang ko kasi girl, ah, ay kaibi buti naman nagkaroon ng girl na kaibigan 'tong ay yun yung naging ano dun.
Oo. Ah, so parang tropa-tropa. Wow, ang galing. Best friend ko po, mother, father.
Yeah. That time po kasi parang wala naman wala pa naman kaming ano sa s parang friends lang talaga yung sa'min.
<laughs> Ah, so wala pa talagang label.
Wala pa.
Oo. So, ano yung nagtulak sa inyo na parang okay, next level na tayo, lagyan na natin ng label itong pagkakaibigan na ito?
That time kasi alam ko na talaga na hindi din siya girl. Nung moment na yun.
Ah, so paano um- umamin din siya?
Hindi po, nangyari lang po yun lahat nung ano, nung may nanligaw po sa'kin na boy. Then parang ayaw niya po.
Ah, so parang may selosan.
Parang may nase-say, may nase-say na siya agad na wala pa.
Ah, so natatandaan mo yung pinakaunang naging reaction niya, yung mga sinabi niya sa'yo.
Parang
Ano ba siya? Ano, sinabihan ka na, sino yan? Bakit ano yan? Bakit biglang nasa picture yan, ha? Bakit biglang nakikipagkilala sa'yo yan? Ganon.
yung sa'min kasi nun yung sa'min nun ano, eh, sa chat pa kasi nun nung sinabi ko na, "Uy, may nag-chat sa'kin si ano, kaklase ko 'to."
Parang jowa na talaga, ha? O baka naman ginawa mo lang yun para talagang mailabas ang something.
Hindi po, totoo po talaga <chuckles>
Oo.
Hindi, totoo po talaga may nanligaw sa'kin na boy nun, kaklase ko po.
Ah, na nagugustuhan mo din?
Hindi po, opo.
Ah, hindi nagugustuhan. So sinabi mo, in-inform mo lang siya because you feel like
Kumbag Parang gusto kong i-chika na parang, "Uy, may nanliligaw sa'kin." Parang ganun po yung ano ko nun na parang, may nanliligaw sa'kin kaklase ko, nahihiya ako kasi kaklase ko, awkward.
Oo.
Yung parang ganun yung moment namin.
Ah, okey.
Tas sabi niya, "Sino?" Ganyan, "Baka naman hindi okey yan, si ano ba yan?" Gaganyan siya.
Oo. So sa madaling salita, nagseselos na siya, ibig sabihin talagang meron na siyang nararamdaman sa'yo. So, paano na? Paano na after niyan? Naging mag-ano na kayo, jowa na kayo?
Dun po siya umamin sabi niya na ano, sabi ko, "Bakit ano nagagalit ka, eh, wala pa naman, di pa naman natin alam kung ano yung tunay na" kaklase ko siya pero hindi ko siya close, di ko alam yung tunay na ugali, malay mo okey.
Oo.
Tas sabi niya ayaw niya daw.
Tapos pag sabi niya, bakit, bakit ayaw mo? Ba't nagagalit ka? Sabi niya, ano, pwede ba ano, pwede ano, gusto ko din, gusto niya din manligaw daw.
Okey. So sa madaling salita naging kayo, pero eto ang inaabangan ng mga kapatid natin, paano kayo nag-break?
Yun,
Ayan. Kasi ilang-ilang taon nag-last yung relationship niyo?
two years po kami.
Two years!
Yes po.
Hindi rin biro 'yan. Pero ano ang pinaka naging dahilan bakit kayo biglang nag-break?
Nung una, okay naman po kami. Umabot kami ng two years. Okay kami, walang away na about sa other party. Wal- walang ganon.
Walang gano'n, okey.
Yung time po na nag-lockdown, yung first lockdown po natin, pagkatapos po pumutok ng ano, nung bulkan, yun, yun nung nag-chat siya na itong araw na to, wala nang pasok kasi lockdown na nga po.
Mhm. Okey.
Kinabukasan, nag-chat siya na mag-break na tayo, ayoko na, hindi na kita mahal, yung gano'n. Yung nagising na lang daw siya na hindi niya na ako mahal. Sabi ko, uy, may gano'n.
Ha?
Sabi ko, pa- paano nangyari yun? Na parang kahapon magkasama tayo, tapos nag-lockdown lang, wala na. Sabi kong gano'n sa kanya. Sabi niya, ano daw, hindi, hindi, hindi niya na daw ako mahal, wala na daw siyang nararamdaman. Pero hindi ko po alam nun, nalaman ko na lang po to ah, nalaman ko na lang po to, two years na din. Nahiwalay na kami. Doon ko, nalaman ko na, two years na hiwalay na kami, doon ko lang nalaman na sa time pala ng relationship namin, nag-cheat na pala siya noon, hindi lang isang beses. Hindi ko lang nahuhuli.
Oh my God. So ilang beses siya inamin ba niya kung ilang beses siyang nag-cheat sa'yo?
Two times daw po.
Two times at nalaman mo lang 'to
Opo. Two years na kaming hiwalay.
two years na kayong hiwalay at nalaman mo pa 'to, kanino?
Yes.
Sa kanya sa kaibigan?
Sa kaibigan niya. Yung kaibigan niya po kasi, same, siyempre po, same school, same, ano, uh, circle sa church.
Oo, oo.
Yung friends niya, circle of friends ko po.
Oh my God.
Kasi from that time po, nung parang one year na kami hiwalay, hinahabol-habol ko pa po siya noon. Eh, parang tinatry ko tanungin kung bakit ganyan.
Mm, mm.
Kumbaga may, yung ano ko po, yung thoughts ko na parang gusto ko lang tanungin bakit. Hindi, tas syempre, for me, hindi, parang hindi ako natitigil hanggat di ko nalalaman kung bakit.
Okey.